Oh, ayan friends, agoy. Binigyan ako ni Kindred ng magandang t-shirt, oh. Ayan, akin na raw to, oh. Grabe si Kindred, ang bait talaga, oh. Binigyan ko. Ayan. Val Santos Matubang. Okay, pwede na. Oh, kalingap ka naman.
Team Kalingap.
<laughs> Team Kalingap. Alright. Ay, saya ni Buwan talaga, oh. Nakarating na sa Lighthouse, may YouTube, ano pa, t-shirt. Galing kay Kuya Val. Alright. Sana all. <laughs> Sana all. <laughs> Ayun naman, friends. Oh. Si friends natin, si Ro- Roel Lipat. Yun, nagkitang muli sa Lighthouse.
Sa Lighthouse.
Alright, okay. Akala ko nga, late na ako eh. Kaya inunahan ko na.
Nine.
Akala namin ikaw yung salubong namin.
<laughs> Ayan, nakita ko na yung ating best friend talaga, si Roel Lipat, mga friend.
Portahan po natin, Buwan T V.
Ayan, Buwan T V. At saka siyempre, huwag kalimutan, Roel Lipat. At saka mga kasama niya sa, sa Team Malasakit.
Yeah. Salamat. Team Malasakit.
Yun naman pala eh. Okay, salamat. Yan, ang saya pala dito sa Lighthouse, ano? Pag nagkita-kita mo yung mga kaibigan mo sa YouTube, tapos personal makita dito sa, ano, sa Lighthouse. Ayun, hi, good morning po.
Hello, Catherine Official po.
Ay, si Catherine Official, mga friend. Oh, shout out Catherine Official.
Shout out po.
Support naman. Catherine Official. Kasama ni Buwan T V na ngayon. Uy, ang saya-saya ko talaga.
Okay, salamat.
Salamat. Yan.
Oh, good morning po.
Ay, good morning. Si oh, April's Love Official. Kasama sa oh, Team Malasakit.
Team Malasakit.
Kagapay naman kay ano yun man yung kay Agapay, kay Bukil Vlog. <laughs> Oh, oh, Team Malasakit. Eh, si Buwan T V, malimutin. Paluin ko nga tong ulo ko na to. <laughs>
Sir Dong, marunong ka niya mag-chess, di ba?
Ayan mga friends, oh. Eh, si Buwan T V. At siyempre, tatak pa lang, oh.
Marunong lang ako manood.
Tatak pa lang mga kababayan, ah. Dong Tigidong, shout out at support, support, support.
Naka-live ka, sir? Naka-live. Naka-live yan, live.
Hindi ano lang, wala ma, oh, wala tayong wifi.
Record lang.
Video lang, upload ko mamaya.
Dito, may wifi dito.
Ah, ayan. <laughs> Yun yan, ano. Friends, ha, Dong Tigidong, don't forget to remember.
Huwag niyo pong kalimutan, Dong Tigidong.
Ayan, shout out at saka support, siyempre.
Meron po tayong live stream every four thirty.
Okay.
Pasyalan niyo po ako.
Ah, nagla-live, nag-live stream ka rin.
Tutulungan ko po kayo. Nagpapangat po tayo. Pangat.
Ah, okay, sige.
Channel Pangat, promotion ng channel, W H Flexing. Tutulungan ko po kayo. Pasyalan po kayo. Sabihin niyo lang po, Buwan T V kayo galing.
Ah, okay. Re- always remember, ah, Dong Tigidong, my friend, support and subscribe. Thank you. So, siyempre, na makikichismis tayo mga kaibigan. Siyempre, by history, siyempre may karanasan tayo sa anong araw pa. Masaya tayo. Nandito si Lola Damiana at si, si bossing natin na si Raymond Dacuba Vlog. Kaya naalala ko, sabi ko, kumusta na kasi si <laughs> Rampage? Kasi si Cam, Rampage, ano, nagpunta ng, ng probinsya, no?
Ay, pag punta probinsya, balik man din agad yun. Nag dalawang buwan lang.
Akala ko mag-for good na siya doon sa kanila.
Hindi pa man. Nag, nag, pa lang dalaw lang. Para nag, hindi, nagtulong din doon.
Ah,
Nag-charity rin siya doon.
uh, Oh, okay, sige.
Sa mga dinaanan ng bagyo.
Ah, ganun pa. Hi, Rampage, shout out sa iyo. Ah. Basta ito, friends. Friends forever. Andito si bossing natin si Raymundo Dacoba Vlog. Ay, ang saya-saya namin ni mamita ko. Ayan, nahiya lang. Ah.
Mayroon akong solong ano, video kay Bibi Ili Ili. Nagpakitang gilas kaya yan si Bibi Ili Ili.
Ay, grabe. Sana all, ili-ili.
Friends na kami ni Bibi Ili Ili.
So, ayan, mga saya, mga kaibigan. Salamat sa inyo, ha, mga kaibigan. So, ayan, friends, ha. Buwan T V is very proud here. Eh, andito na ako sa lighthouse, mga kaibigan. Talaga naman, oh. So, ayan, mga friends, sa araw na ito, ito na yung araw ng pagkasal ni Tatay Tomas. Naghanda ng buong grupo sa pagbablog. Right, ito. Ang sasakyan ni Kuya Bal. Ayan, mga friends, oh. Ito yung bahay ni Kuya Bal. Siyempre, lighthouse, eh. Right? Salamat, nakarating kami. Ito, mga kaibigan, si Red, Red Noveno, mga kababayan, opo. Okay.
Doon, doon.
Alam niyo yung totoo, mga kababayan.
Ay, hello po.
Bilangin mo, sa dalawa, tatlo, apat. Apat na angel. Nandyan po. Oh. Ayan.
Sa totoo lang, first time ko nakakita ng napaka-high-tech na cellphone, Kuya Buwan.
High-tech talaga. Kasi may tali. <laughs>
Iba talaga.
Ganyan ang mga Bisaya pag nag-provide.
Oh. Ay, grabe si Alex Librada.
Ang mga Bisaya, provided talaga lahat yan. Kung pwede pang disponiran, disponiran talaga yan.
Alex Librada. Ay, grabe siya. Anyway, mga kababayan, Alex Librada po, mga kababayan. Don't forget to remember.
Hello, Ma'am Lorne.
Yeah, mga
Support po natin mga kalingap, no? Buwan T V.
Yes, salamat, salamat.
Yung, ano, halika nga rito. Pati dito na
Ay, grabe, may tinawag pa, oh.
One T V, one T V.
Supportahan po natin mga kalingap, Buwan T V. Isa lang po kayo, isa lang kayo.
Si anak. Oh. Ah.
Buwan T V.
Tatay ko nga.
Oo. Siya naman si Juan.
Kaya si Juan, ikaw si Buwan.
Okay, pero magkamanga daw.
Saan yung araw? Doon, halika doon.
Ito yung araw. Maliit nga lang.
Yun, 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 yun lang masaya eh.
Pwede naman natin palitan at dagdagan eh. Sun T V.
Ayan, si Red, Red, Red Noveno, mga kababayan.
Bakit si, si Juan nga din, di nagreklamo.
Pero mga kababayan, Real R T, Red Noveno, R, R,
Red Noveno.
Lorne T V, si ah, <laughs> At si Rhoda Official.
Alex Librada. Don Don.
Doon, doon. Ah, doon, doon, mga kababayan. So, yan ang kagandahan pag uh, nakita ay ng harapan. Ano? Walang, walang, wala, oh, ang saya-saya.
Si, si Kuya Buwan, galing pa ng Manila yan.
Oo nga eh. Ang layo. So, alright. High-tech, okay.